Sa iba pang balita, nagsimula na kahapon, December eighteen, twenty twenty-three, ang uh, fertilizer voucher release para sa dry season ngayong taon at sa susunod na taon. Dito yan sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Uh, nasa isang libo anim na raan at siyamnapu't dalawa na magsasakang nabigyan na ng vouchers sa sampung barangay ang nakaschedule na mag-claim ngayong linggo sa apat na accredited merchants ng D A Region three. Yan ang Center Cooperative at J. Romano Farm Supply sa Barangay Cabaruan, ang Popong's Agri Supply sa Barangay Pasong Inchik, at Eugene John Trading sa Barangay Santo Cristo. Sa inilabas na Memorandum Circular ng Department of Agriculture uh, nitong uh, Abril twenty-eight, uh, twenty twenty-three, apat na libo o four thousand pesos ang halaga ng voucher na nakalaan sa bawat ektarya na nakarehistro na, sa, ng magsasaka sa R S B, eh, R S B S A. At hanggang limang ektarya ang maaaring matanggap na fertilizer assistance ng bawat magsasaka na naka-enroll sa registry system. Uh, yan ay uh, sa mga non-clustered rice areas. Ang mga available na abono sa mga merchants ay ang uh, triple fourteen at ang triple sixteen o yung uh, sixteen sixteen sixteen, yan yung mga complete. Ang urea uh, o ang forty-six zero zero, ang tinatawag na sulfate o yung twenty-one zero zero, at ang, uh, uh, ang uh, ammonium phosphate naman uh, o ang tinatawag na sixteen twenty, at ang uh, muriate of potash uh, o ang uh, zero zero sixty. Samantala sa animnapu't apat na barangay sa Guimba, may dalawa umanong barangay na na-delay ang pag-i-issue ng fertilizer vouchers. Eh, isa dito ang uh, Barangay Pasong Inchik at ang isa naman ay ang Barangay Manaksak. Posibleng sa Enero pa matanggap ng mga ma- uh, magsasaka sa mga barangay na ito ang fertilizer assistance. Sa Barangay Pasong Inchik, nasa kalagitnaan na ng pamumunla ang mga magsasaka. Kung kaya, kung mahuhuli ang dating ng voucher, posibleng hindi na umabot sa schedule ng pagsasabog ng mga abono sa bukid. Ayon kay Pasong Inchik Barangay Captain Resty Bugtong, may mga magsasaka nang gagamit ng abono ngayong Disyembre. Aniya, bagamat nag-abiso ang assigned technician ng barangay na sa, sa Enero na makukuha ang vouchers, walang naibigay na depenidong petsa kung kailan sa Enero makukuha ang mga vouchers na ito. Nananawagan na si Barangay Captain Resty Bugtong na sana makarating sa tamang panahon ang mga abono, lalo na at nalalaman naman kung kailan ang panahon ng pagsasabog ng mga abono sa bukid. Sinisikap pa ng news team ng R N G na alamin ang uh, uh, eksaktong dahilan ng nasabing delay. Ayan.
Radyo Natin.